Po ang ating po mga kababayan ay usapang kanin, usapang bigas. Sapagkat ipinag-utos nga po ni Pangulong Bongbong Marcos ang suspensyon ng pag-i-import po ng bigas sa loob po ito ng dalawang buwan simula Setyembre uno. Ano nga ho ba ang epekto po niyan sa ating po mga consumer at syempre sa mga magsasaka? Na sa kabilang linya po natin ang chairman po ng Federation of Free Farmers Cooperative Incorporated at dati pong Agriculture Secretary si Ginoong Leonardo Montemayor. Sec, magandang, uh, magandang tanghali po. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Salamat, uh, Drew.
Opo.
Uh, maganda, magandang tanghali din sa iyo at saka sa lahat po ng sumusubaybay.
Opo, salamat din po, Sec, at uh, pinaunlakan niyo po muna, uh, pinaunlakan niyo po muli kami rito sa impilan. Sec, ano hong uh, reaksyon niyo, ano pong uh, tugon po ninyo rito po sa two months? Starting September one po ay uh, suspended po ang uh, pag-i-import po ng uh, bigas.
Uh, unang-una, Drew, Kwan, ma- maganda ang layunin ng ating Pangulo. Kasi siguro naman by this time na, na, na sabihan na siya na ang laki po ng uh, pagkalugi ng ating mga uh, rice farmers gawa ng masyado pong pagbagsak ng presyo ng palay, especially ito pong uh, taon, uh, seven months ng twenty twenty-five.
Hmm.
So much so, Drew, na base na rin sa mga datos ng Philippine Statistics Authority na wala po sa o pagkalugi po ng ating magsasaka sa bawat kilo na binibenta po nila sa palay nila, ang lugi po nila ay anim na piso bawat kwan, bawat kilo. Eh, considering na first six months alone of twenty twenty-five, ang, uh, ang naging kwan po natin, uh, harvest o ani ng palay sa buong, buong bansa ay siyam na bilyong tonelada.
Mm. Mm. Mm.
I-multiply natin yung nine billion na kilos ng palay doon sa nawala po nakita ng farmers natin na anim na piso bawat kilo, yan po ay fifty-four billion pesos.
Mm.
Ang laking dagok po yan sa ating mga magsasaka. Kung i-compute po natin yung pagkalugi na yan on a per uh, hectare basis, sa isang hektare po, ang, ang naging lugi po ng isang magsasaka ay dalawampu't apat na libong piso, twenty-four thousand pesos. Malaki po yan.
Sa isang anihan.
Kahit, uh, oh, yan po ang,
Sa isang anihan lang. Aha.
opo, isang anihan lang po yun. Eh, kung, opo.
Okay.
At saka aside from yung malaking pagkalugi po ng ating mga farmers, eh, yung pong Bureau of Customs natin, dahil uh, uh, maliit lang po yung taripa po na kinokolekta po nila, nabawasan po ng inaasahan sana ng kwan, around twenty-seven billion pesos na koleksyon na yan po sana ay napunta sa mga uh, modernization program sa rice industry.
Mm. Mm. Aha. Po. Pero, sir, uh, sapat ho ba yung two months uh, sa tingin ninyo?
Several kwan ko dyan, uh, reactions ko dyan, Drew, no? Yung una, okay, two months, uh, iti, ipa, uh, isususpend muna yung pagpasok ng bigas September hanggang October. Kasi yan po ang kwan eh.
Ano yan?
Kasagsagan po ng uh, main harvest po natin.
Mm.
Actually, all the way to kwan yan, November and even part of uh, December.
November. Mm.
Kaya lang, kung ang intensyon ay ma, ma, ano po, ma-address agad yung pagbagsak ng presyo ng palay, eh kwan po, medyo huli na. Dahil ang gagawin lang po ng mga importer, uh, mag-order po sila at ipapasok po nila yung kanilang order na imported rice para makarating sa bago mag-September one. Dahil uh, habang uh, hindi po tinataas yung buwis o taripa sa imported rice, ang binabayaran po ng importer ay fifteen pesos, uh, fifteen percent tariff lang po versus yung thirty-five pesos uh, thirty-five percent na sana po ay ibalik po ng ating Pangulo uh, dito po sa kwan po, tariff sa bigas.
Mm. Opo. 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 So, Sec, minimal yung impact kapag two months lang? Tama ba? Uh, correct me if I'm wrong.
Ano, ano yung draw?
Minimal lang ba ang impact kapag two months lang yung suspension?
Minimal yung
Sa presyo ng...
eh kwan po, hindi, hindi ma-address agad yung ano, yung pagbagsak ng presyo ng palay.
Ah.
Kasi ang problema ngayon na eh.
Uh,
Actually, nung pang ano, mga bandang Marso, Abril, bagsak na bagsak na po ang presyo ng palay.
mm.
So tuloy-tuloy po yung pagbagsak hanggang ngayon.
Ah.
So dapat agad, agad, agad dapat na kwan, uh, inanunsyo ng presidente together with the suspension po ng uh, importasyon sa starting September, sana po in-announce po niya yung ibalik po sa dating thirty-five percent yung taripa.
Sinuspend. Oo. Yung taripa.
Opo, dahil ang epekto po niyan, pag binalik sa thirty-five, tataas po siyempre yung kwan, uh, presyo po ng imported rice, gawa ng mas malaki po magiging kwan nila, uh, buwis.
Mm.
Opo, at that will uh, discourage uh, more importation from coming in. Ay hindi po eh, fifteen percent lang eh.
Mm. Mm.
Pinagpatuloy po yan. So talagang sasagarin po ng mga ibang importer yung kanilang uh, importasyon para hindi po tatama sa September one.
Pero itong taripa, eh, pinag-aaralan daw na kumbaga unti-unting uh, itataas ulit, uh, Secretary, itong uh, taripa. Ano pong uh, take nyo dito?
Aba, uh, Drew, ba't naman ganyan?
Mm, mm.
Uh, ang, ang linaw-linaw na, fifty-four, fifty-four billion pesos ang nawala.
Mm. Mm-hmm.
Tapos, on a per hectare basis, uh, isang farmer po na ang kanyang saka ay isang hektarya, nawalan po siya ng dalawampu't apat na libong piso.
Mm.
Hindi ba po na yan? Uh, grabe na po yung, uh, kwan, yung paghihirap ng ating magsasaka.
Mm.
So kung idadandahan mo pa yung taripa from fifteen to twenty-five, parang yung, kwan, uh, may nakita kang nalulunod na, na tao, idadahan-dahan mo pa yung ano, pagbigay ng ayuda.
Mm.
Eh, bakit ganun? Dapat agad uh, salbahin po yung magsasaka po natin, ibalik na po yung taripa to thirty-five.
Ora-orada. Mm, balik agad sa thirty-five, uh, dun sa dati. Uh, thirty-five, apo.
And yes, I'd like to point out also, Drew, uh, ang iba kasi sinasabi nila, hindi kaya kwan, magmamahal po yung presyo ng bigas sa palengke.
Mm.
Sa palagay namin, kung talagang uh, sus-, ano, yung tututukan po ng ating pamahalaan, yung ating pong mga importer, trader at retailer, hindi dapat, uh, wala po silang basihan para itaas ang presyo po ng, ng kanilang inangkat na bigas.
Mm. Mm. Mm.
Bakit po sinasabi yan, Drew?
Mm.
Kasi nung wala pa po itong Executive Order sixty-two, nung July of twenty twenty-four, uh, kung kailan, uh, di ba, ibinaba po yung taripa from thirty-five to fifteen, ang, ang diferensya po o yung margin ng uh, tinatawag na landed cost.
Twen-, ah.
Ito po yung landed cost, ito po yung halaga po ng inangkat na bigas na naipatong na po yung ano, yung tariff.
Mm. Mm.
Ito at that time thirty-five percent pa lang. Ang diferensya po ng landed cost o import cost ng bigas uh, until at saka yung tina-, yung retail, yung presyo po ng bigas sa retail, nasa kwan po yan, mga fourteen pesos uh, bawat kilo.
Opo. Mm.
Yan po yung ano, yung spread o margin po ng mga kwan natin, uh, traders. So, ang laki, ang laki po ng kanilang kwan, kinikit, uh, tinutubo po dyan.
Mm. Mm-hmm.
Nung ipinataw po yung fifteen percent, eh, hindi naman po bumaba yung presyo ng kwan, bigas sa retail.
Mm.
Kasi remember before, ang pangako sa atin, pag binabaan po ng buwis from thirty-five to fifteen percent, eh, ang presyo daw ng bigas sa palengke ay babagsak ng mga anim na piso.
Binaba yung taripa. Ah. Bababa. Mm.
Hindi po nangyari eh. As, inano lang po, ah, kinupkop lang po na ng mga kwan po yan. Importer, uh, wholesaler, at saka trader at retailer.
So kung ibabalik natin sa thirty-five percent, ang possibility na bumaba, mas malaki ang tsansa.
Dapat, hindi dapat tataas ang presyo ng bigas.
Opo.
Kung, uh, as I said, tututukan ng gobyerno, na-checkin po ng gobyerno, hindi naman sobra-sobra po yung ganansya ng ating mga, kwan, mga trader.
Ang Ah.
Kasi right now, ang margin po, eh, kwan, eh, nabanggit ko kanina, before E O sixty-two at thirty-five percent tariff, the margin was about four, uh, kwan, fourteen pesos per kilo.
Mhm. Mhm.
Ngayon po, it's about twenty-two pesos per kilo at fifteen percent tariff.
Mhm. Mhm.
So, ang laki po, ang laki po ng dagdag sa tubo o ganansya po ng mga trader. Kung itataas po ang taripa muli to thirty-five percent, ang initial computation po namin dyan, eh, mawawala po sa trader mga siguro limang piso doon sa kanila pong malaking tubo.
Hmm? Hmm.
So, imbis na twenty-two, ang kanila pong magiging tubo o ganansya ay labing-siyete. Mas mataas pa yan doon sa uh, fourteen pesos na na-enjoy po nila before E O sixty-two took effect.
Okay. So, so, opo, go ahead po, go ahead po, Sec.
So, hindi da... So, kwan po, uh, kung pagpapatuloy po itong twenty-two, eh, o kaya eighteen, baka there is a case there for profiteering.
Mm.
Uh, bakit naman nila, kwan, uh, hindi, eh, ba't naman itataas ng mga trader yung kanilang uh, presyo ng bigas kung ang laki na po ng kanilang uh, ganansya, even if i-restore po sa thirty-five percent yung taripa.
Mm. No. Ah. Mm. Pero saan ho ba ang pinaka-safe po, masasabi po natin, Secretary, na win-win solution? Ah, ah, saan ho ba ang, anong threshold, ilang percent ho ba dapat para ho masabi natin na ah, safe ang ating ah, presyo? I mean, yung ah, kikita rin naman ho ang farmer, ang trader, hindi rin naman ho talo ang consumer.
Yung thirty-five percent, back to thirty-five percent. Kasi as I said kanina, uh, before the uh, E O sixty-two, na binaba po yung taripa from thirty-five to fifteen percent, ang margin na po ng uh, importer up to the kwan, retail level is about fourteen pesos per kilo.
Yun na. Mm.
Ngayon po, it's at twenty-two at fifteen percent tariff.
Mm-hmm.
Kung ibalik po sa thirty-five percent yung taripa, bababa ng, bababa ng bahagya yung kanilang uh, margin to, to eighteen percent, especially because ang laki po ng pagbagsak ng world market price ng bigas.
Mas okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, kwan pa rin, ang laki pa rin ng uh, kwan po, advantage ng ating mga trader. Hindi dapat sila, uh, kwan, uh, wag dapat po na nilang mamaraput, mamaramutin ang ating consumer by uh, increasing pa nga their, ano, yung kanilang presyo po ng bigas.
Oo. At ito nga, yung banta nga ng mga trader, ah, Secretary, malamang batid mo na ito, no? Nagbanta na sila ay nangangamba na maaring ang ah, sumirit ang presyo ng bigas, yun nga, binabanggit mo, kapag ah, itong ah, suspension na ito ay, ah, ayan, magsimula na yung ah, rice ah, import suspension. Yun ang kanilang banta.
Oh.
Well, Drew, um, well, na, na, naririnig ko rin yan dahil yung iba daw, eh, kwan, na baka naka, nagkaroon na po, nakapag-order na po sila, hindi nila basta-basta pwedeng kwan, biyakin yung uh, kanilang order sa mga importer.
Mm.
So baka magkaroon sila ng penalties, di ba?
Mm, mm, mm.
So baka meron pong isang paraan, ito po ay sang-ayon na rin sa batas, na imbis na isuspend itong kwan po, importasyon, eh gamitin po yung tinatawag na kwan, uh, Safeguard Measures Law.
Mm-hmm.
Ito po ay pinasa po ng Kongreso way back in two thousand.
Mm.
Uh, sinasabi po dyan, uh, kung nakita ng gobyerno na masana, masyado na daw kwan, matindi ang uh, paghihirap ng ating mga magsasaka, in this case sa ating mga palay farmers, pwede pong magpataw ng uh, karagdagang taripa uh, dun, uh, dun po sa imported rice para ma-discourage po o ma- mapatigil po ang additional importation.
Mm. Mm. Okay. Mm.
So in other words, kung uh, yan na lang po susundin, pwede pong itataas po ng uh, gobyerno yung taripa, pero hindi naman harangin po yung importasyon nila.
Mm.
They just have to pay a higher tariff.
Mm.
Yan po ay napapaloob sa kwan. As I said, Safeguard Measures Law. Kahit ang Secretary of Agriculture, may kapangyarihan po siya dyan under that law na magpataw po ng karagdagang taripa na effective po yung uh, additional tariff up to two hundred days ang, ang effectivity po niyan as a provisional or temporary tariff adjustment.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Opo.
So, nandyan po ang, ang, ang kapangyarihan, nasa kamay po ng pres- well, kung presidente, pwede rin, pero mas mabilis ko kung yung Secretary of Agriculture kasi nakalagay po sa batas na yon, motu proprio, on his own.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
After some uh, investigation, the Secretary of Agriculture can already impose additional tariff. So, imbis na fifteen, pwede yung patungan ng twenty para bumalik sa thirty-five.
twenty.
Kung kulang pa rin yon, dahil baka hindi sapat yung uh, twenty additional tariff eh, to prevent additional imports, especially during uh, harvest time, o pwede niyang uh, itaas pa, gawin niyang total fifty percent ang tariff na or even greater.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Aha. Ah, last uh, few questions na lamang po, uh, Secretary. Ah, maari po bang, kasi September one pa naman, medyo matagal-tagal pa yung pinag-uusapan ho natin dito, ilang linggo pa, eh, asyete pa lang ho. Eh, mukhang aapela po ang mga traders. Eh, paano ho yan, uh, Sec?
Well, na-announce na, but as I said, uh, kung gustong kwan, i- i-review o baguhin yung approach, pwede pong kwan, mag, mag, mag uh, impose agad ng kwan, provisional uh, tariff uh, increase through the Secretary of Agriculture.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi kung, kung idadaan pa sa presidente, baka tat, mas tatagal yun eh.
Mm.
So gamitin nila either Secretary of Agriculture imposing the provisional tariff increase or pwedeng sa presidente, uh, but it will take time before kung presidente po ang kwan, magpapataw po ng additional tariff.
Mm-hmm. Mm, pero ang tanong ng, ang tanong ni Juan de la Cruz, bababa na nga kaya ang bigas, ang presyo ng bigas kapag uh, yun na, nagsimula na nga ang uh, rice importation ban by uh, September.
But talagang, talagang,
Take note, sec- take note, Secretary, ha, uh, bare months na ang pinag-uusapan natin. At alam naman natin, pagpasok ng bare months, unti-unting tumataas ang demand sa pagkain, di ho ba?
ah, ah. Pero remember, Drew, itong bare months, main harvest yan eh.
Yes, of course.
So, ang, ang, ang bulk ng ating rice supply, papasok during the bare months.
Mm. Papasok. Mm.
Oo, about seventy percent ng ating total palay production, inaani po yan during the bare months.
Mm.
So, uh, ad- ang laki po ng additional supply from local production, plus, ang laki na po yung ating kwan, yung kwan, pumasok na imported rice, sobra-sobra po.
But, opo. Alright, hindi ho naman ba tayo apektado ko kasi magkakasunod po yung bagyo? Hindi ho ba na maapektuhan yun? Uh, I mean, wala ho bang, uh, hindi ho ba maglalatay yun sa atin pong uh, ina sa harvest season?
We have enough supply, Drew, uh, both coming from imported uh, sources at saka yung uh, kwan po, uh, actual or projected uh, palay kwan po, uh, harvest this, this year.
Mm.
Kasi remember, nag-meeting po kami sa NEDA o sa DepDev about uh, uh, one week or ten days ago.
Opo.
Pinaliwanag ng NEDA yung ating carryover stock sa bigas. Ibig sabihin, yung pagsapit po ng January of this year, yung total uh, stocks po natin, yung hawak po ng uh, buong bansa natin na bigas, whether from imports or uh, local production, mahigit isang daang kwan eh, araw eh.
Uh-huh. Mm-hmm.
More than three months supply.
Three months, yes.
And then from uh, January to July, ang pumasok po na imported rice, additional kwan po yan, uh, two point six uh, million metric tons. Uh, and then sabi ng D A, first six months ng twenty twenty-five, record pala harvest.
So, sufficient tayo.
So we have, we should have enough, we should have enough uh, rice supply all the way to yung start po ng harvest season.
Sufficient.
Oo, actually sobra pa nga eh, kung tutuusin eh.
Okay, oh, okay. Mm-hmm, all right. Opo, uh, Sec, baka meron pa ho kayo mga karagdagan pang uh, panawagan sa ating po mga kababayan, sa mga stakeholders po, mga kapwa po ninyo magsasaka.
Opo, sana po, Kwan, bigyan din po natin ng uh, malaking pansin yung kalagayan po ng ating mga magsasaka. Eh, sila po ang, kwan, ang pinagmumulan po ng ating uh, kwan eh, pagkain, lalo na po ng bigas. Eh, pag hindi po natin siya binigyan ng tamang kwan, uh, proteksyon at ayuda, eh, magkakaproblema po tayo, hindi lang po sa taong kasalukuyan, but sa mga susunod na kwan, na taon. At kung, kung ang inasan palagi natin ay yung kakulangan po natin sa rice production, eh, kwan po, sasaluhin ng importasyon, eh hindi po tayo nakakasiguro na palagi magkakaroon po tayo ng sapat na supply mula po sa ibang bansa. Nandyan po yung leksyon po ng COVID. Ngayon po, nandyan po yung uh, potential po na magkaroon pa ng mga sigalot sa buong mundo.
Mm-hmm.
Nandyan po yung West Philippine Sea, yung gera po sa uh, Israel at saka Iran, uh, sa Ukraine. So, ang dami pong mga developments sa uh, kwan po, sa world world uh, kwan order na makakaapekto po yan sa ating seguridad at saka supply po ng mga pagkain, kagaya po ng bigas.
Ukraine.
Kaya dapat uh, protektahan po natin ang lahat aking ating lokal na magsasaka para at least meron tayong nakakasigurong pagmumulan po ng ating pagkain.
Alright, marami pong salamat, uh, Ginoong Montemayor, sa inyo pong oras. Magandang hapon po. Ingat po kayo, sir. God bless po.
Maraming salamat, Drew. Good afternoon din.
Salamat po, salamat at more power po sa mga farmers po natin. Si Ginoong Leonardo Montemayor po yan, Chairman po ng Federation of Free Farmers Cooperative Incorporated at dati pong Agriculture Secretary.
Pasada Balita.
Oras po natin, labing isang minuto bago sumapit ang ganap na alauna.
Balitang Bayan.